Ugnayan na. Ugnayan na. Ugnayan natin, di mapuputol kahit pa connection error. Ugnayan na. Ugnayan na. Ugnayan natin, di mapuputol kahit pa connection error. Ugnayan na. Ugnayan na. Ugnayan natin, di mapuputol kahit pa connection error. Ugnayan na. Ugnayan na. Ugnayan natin, di mapuputol kahit pa connection error. Ugnayan na. Ugnayan na. Ugnayan natin, di mapuputol kahit pa connection error. Ugnayan na. Ugnayan na. Ugnayan natin, di mapuputol kahit pa connection error. Ugnayan na. Ugnayan na. Ugnayan natin, di mapuputol kahit pa connection error. Ugnayan na. Ugnayan na. Ugnayan natin, di mapuputol kahit pa connection error. Ugnayan na. Ugnayan na. Ugnayan natin, di mapuputol kahit pa connection error. Ugnayan na.
Good morning, Pilipinas! Kayo po ay nanonood sa ating programa, Ugnayan, Usaping Simbahan, Pamahalaan at Pamayanan. Ngayon po ay March 11, 2024, araw ng Lunes. At makakasama po natin ang Project Director ng Chesed Romblon Child Development Center. Good morning, Pastora Tess.
Good morning, Pastora Jack. Ako po si Pastora Tess, ang Project Director ng Chesed Romblon Child Development Center.
Alright. So ngayong araw po, pag-uusapan natin yung mga programa ng Chesed Romblon. So para po sa inyong mga katanungan or di mga suhestyon, maaari po kayong mag-iwan ng comment sa atin pong live video dahil tayo po ngayon ay napapanood sa Facebook, sa YouTube, maging sa atin pong Star Cable, Channel 40 or Channel 41 dito po sa Odiongan. So, Pastora Tess, pwede bang mag-share ka patungkol sa Chesed Romblon?
Chesed Romblon ay isa pong organization na kung saan ay may mga hinahawakan po na mga bata na kung saan tinutulungan po sila sa kanilang health, sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, at lalo't higit sa kanila pong future.
Maganda yung layunin ng Chesed. Pero ano ba yung ibig sabihin ng salitang Chesed?
Chesed means Hebrew word na nagsasabing siya po ay grace or compassion.
So, ang Chesed ba, isa ba itong organization ng government or di kaya ay ministry ng church? Pwede mo ba kaming bigyan ng enlighten sa bagay na ito?
Non-government siya, pero siya po ay activity ng church. Siya po ay mayroon pong sponsor mula sa ibang mga tao, then parang kinonek po sa Odiongan Foursquare Gospel Church. Then ang Odiongan Foursquare Church ang namamahala at sila po yung naghanap ng mga participant na kung saan ay pwedeng makasali dito sa programang ito. At ang Odiongan Foursquare din po ang silang babantay o nagbibigay ng mga aktibidades na pwede pong gawin para sa mga families at lalo't higit sa community na kinabibilangan ng mga participant.
Okay. So in short, yung Chesed ay under or ministry ng Odiongan Foursquare Gospel Church, tama?
Opo.
Na nagki-cater, na tumutulong sa mga kabataan. Kabataan ba?
3 years old below pa lang kami ngayon.
Okay. So sa mga bata dito po sa bayan ng Odiongan, ano-ano yung mga area na natutulungan ng Chesed Romblon?
Marami po kaming barangay. Ang barangay po namin ay may Budyong, Canduyong, then Tubigon, Anahaw, Bangon. Lima po, ay Mayha at sa Katulay, Tabubuan. May 7 po kaming barangay.
Okay. So madaming barangay yung napupuntahan nyo. With that, yung 7 barangays, paano nyo naaabot yung mga lugar na iyon? May mga tao ba kayong nakakasama, katulong para ma-reach out yung mga barangay na yon?
Nakipag-contact din po kami sa mga barangay nutritionist nila, sa mga BNS, sa kapitan. At dito po sa loob ng Chesed Romblon Office, mayroon pong 4 na caseworker na kung saan may hawak po sila na tig 25 na bata na sila po yung nangangalaga doon sa mga bata na yon. Kaya yung 100 participant na bata, dinivide po sa apat na caseworker na kung saan sila po yung magmo-monitor doon sa mga barangay na sakop nila at sila po yung nagbibisita doon sa bahay, nakikipagkontak sa mga parents o sa mga caregiver ng mga bata para malaman kung ano yung mga pangangailangan ng bata at kung ano po yung mga pwedeng maitulong doon sa mga participant.
So maganda yung layunin at meron na rin kayong apat na mga workers. Gaano na ba katagal ang Chesed Romblon?
Nasa 7 months pa lang kaming nag-ooperate.
7 months. So for 7 months, <laughs> paano nyo na-reach out yung 100 kids? Hanggang 100 lang baga talaga kayo? Or mayroon pa kayong mga future plans?
May mga future plans pa na the more na marami pa kaming nakikita na nangangailangan, madadagdagan at madadagdagan pa yung 100 na bata.
So limited lang ba dito sa bayan ng Odiongan ang pwede nyong ma-reach out?
Hindi. Kasi kung saan po yung nakikita namin na nangangailangan, pwede po kaming kumuha doon sa kanilang lugar ng mga bata na pwedeng i-enroll o isama doon sa programa na mayroon po.
So paano ba, ano ba yung mga requirements ba para makasali dyan sa inyong programa?
Maraming requirements.
<laughs>
Kung titingnan po natin ay, titingnan po talaga natin yung kalagayan ng pamilya na kung saan ay yung parang walang kakayanan na mapaaral ang mga anak, tapos yung kanilang hanap buhay nung pamilya ay hindi sapat, then yung estado ng pamumuhay. Kaya ang hinahanap po talaga namin ay yung mga walang kakayanan na mapaaral ang kanilang mga anak. Kasi ang programang ito ay tumatalakay sa Releasing Children in Poverty in Jesus' Name. Ibig sabihin po ay hindi po ang simbahan, hindi po yung mga taong tumutulong, kundi sa pangalan po ng Panginoon, mai-release yung mga bata sa kahirapan. Kung sila po ay maiga-guide sa tamang way ng kanilang paglaki, kumbaga aalagaan sila na sa simula at simula pa lang ay ipapakilala sa kanila kung sino ang Panginoon, at doon po sila babase at huhugot habang sila ay lumalaki at nagpapatuloy ang programa. Parang doon sila nakapokus kung sino yung Diyos na Pinaglilingkuran nila ay tutulong sa kanila hanggang sila ay mapabuti at hanggang sila ay makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Kumbaga, yung opisina po ng Chesed ay parang instrumento lamang na yung mga bata ay mailapit din sa Panginoon at matulungan sa mga pangangailangan nila.
So, dahil under siya ng Foursquare, does it mean yung mga participant, yung mga bata na tinatanggap nyo ay required na Foursquare din?
Hindi naman required na sila ay mag Foursquare, kundi ang pinakalayunin lang talaga ay mapakilala sa kanila kung sino ang Panginoon. Yun lang, wala pong kukunin sila sa relihiyon nila at dadalhin sa Foursquare, wala naman po. Hindi, walang ganon.
Kasi nga, ang mandate nyo ay releasing
Sing children in poverty in Jesus' name.
Jesus' Name. So, ang pinapakilala ng Chesed Romblon ay si Jesus. Maliban sa pagbibigay ng gantong mga katuruan ba? <laughs> Or tungkol sa Panginoon, ano pa yung mga tinuturo nyo sa mga bata? Anong programa pa ang binibigay nyo sa kanila maliban sa pagpapaaral na na-mention mo na rin kanina? Since 3 years old below pa ito, mga hindi pa ito nag-aaral, ano yung mga binibigay nyo sa kanila?
Ngayon po, last February at ngayong kasalukuyang mga buwan, ay ang ginagawa po namin every Saturday may feeding program po kami. Then ngayong February, ay March 14, ay mayroon po kaming free dental care at saka mayroon din po kaming yung Fire Prevention Month para
Maging aware.
ma-aware yung mga magulang sa panahon po na ito dahil tig-init, summer, kumbaga para matuto po sila na kung paano i-care yung kanilang sambahayan. Then, mayroon din po kaming mga food distribution, mayroon din po kaming medical at dental na binibigay sa kanila ng free. Then, may mga programa kami na yung mga walang facilities ng comfort room, yung mga talagang walang kakayanan, ay binigyan po namin ng programa na kung saan ay para mabigyan po sila na maging okay po yung kanilang surroundings na hindi magiging okay yung hygiene po nila. Yun po yung aming kasalukuyan ngayon na proyekto na ginagampanan para sa kanila dahil hindi pa po sila nag-aaral. Kumbaga, nasa bahay pa lang sila.
So, sa dami ng programa ng Chesed Romblon, saan kayo kumukuha ng fund? <laughs> Siyempre, importante yun. Siyempre, hindi naman natin hinuhugot lang sa hangin yung mga pera na kinukuha natin. Meron ba kayong mga sponsor, donor, ganyan?
Sa tulong po ng Panginoon, mayroon po yung ibang sponsor at yung iba naman po ay unsponsored pa lang. Pero patuloy po kaming nananalangin na yung lahat ng bata ay makitaan po namin ng sponsor o mabigyan po ng sponsor para mapaayos talaga yung kanilang mga buhay. At saka kami po ay tinutulungan ng Compassion Philippines para po matugunan yung mga pangangailangan at yung mga ibinibigay din po namin sa bawat pamilya na mayroon.
So kanina na-mention niyo na rin po yung ano, no, yung oral health education and fire prevention awareness. So nais niyo pong pasalamatan ang mga sponsors po natin doon?
Nagpapasalamat po kami sa Silodio Dental Clinic na kung saan si Doc Joy po ang nagbigay ng free na para po sa mga bata para magkaroon po ng oral health education yung mga parents kung paano sa bata pa lang na mga edad o bago pa lang yung mga bata na tinutubuan ng mga ngipin ay mapangalagaan na yung kanilang mga ngipin.
Oral health education.
At sa Fire
Bureau Protection.
Bureau of Fire ng Odiongan na kung saan pinaunlakan po nila yung paanyaya na magbigay po sila ng mga
Tips.
tips kung paano po makaiwas sa sunog.
Makaiwas. How about sa food? <laughs>
Nagpapasalamat din po kami sa Jollibee <laughs> na kung saan ay nag-provide po sila ng merienda para po doon sa mga participant.
Kailan nga po ito ulit, Pastora?
Ito po ay gaganapin sa March 14, 2024, alas 8 po ng umaga.
Okay. So ito ay limited lamang sa mga participants.
Limited lamang po sa mga participants.
Okay. So, ang goal ng Chesed Romblon ay ma-release ang mga kabataan sa poverty in Jesus' name. So, ang target nyo po talaga ay yung mga kabataan. Or target nyo rin ba na ma-reach out yung kanilang family, buong pamilya?
Buong pamilya at mga kapitbahay. <laughs>
<laughs> Yan. So, dahil target natin ang kanilang pamilya, meron din tayong mga isinasagawang Bible study, no? Tama, Pastora Tess?
Mayroon kaming cluster Bible study. Once a month po itong ginaganap.
Pwede ring umattend yung mga kapitbahay.
Pwedeng umattend yung mga kapitbahay.
Mga activities natin. So, maliban doon, ay may mga nais ka pa bang i-share patungkol sa Chesed Romblon? <laughs> Mga programs. Maliban doon.
Marami po kaming mga programa na kung saan ay pwede pong mapaghandaan din ng mga pamilya na kabilang. Tulad po na yung mga sa livelihood, sa mga darating na buwan, na kung saan ay mapag-uusapan po ng mga caregiver ng mga bata kung paano po sila makakatulong din para hindi lang baga bili ng bili sila. Katulad na halimbawa magtatanim sila ng mga gulay para hindi na bibilhin, kundi doon na lang kukunin yung kakainin nila sa mga tinanim nila. Kumbaga maraming naka-align na programa na ang kailangan lang talaga namin ay mabudgetan at kailangan lang namin ay makita yung sitwasyon kasi kung ngayon naman sila tatanim, mahirap po ang tubig, baka masayang yung mga binhi at yung pagod nila.
Yes, El Nino.
Kaya hindi po muna namin prioritize yung mga ganyan na activities.
Dahil na-mention niyo po, Pastora Tess, yung patungkol sa livelihood, naalala ko po parang last year, nagkaroon tayo ng garden edibles. Pero under naman yon ng Chesed Romblon Community Development.
Oo. Ang Kised.
So magkaiba ba yung Chesed Romblon Child Development Center sa Chesed Romblon Community Development?
Ang Chesed Romblon Child Development Center ay yun po yung doon napapaloob yung mga may mga bata na inaalagaan. Yung Chesed Romblon Community ay yun po yung development, ay yun po yung parang NGO ng church na kung saan ay under din siya ng church na maraming programa na ginagawa para hindi baga nakapokus lamang sa doon sa mga beneficiary, kundi kahit yung mga hindi beneficiary na mga nasa palibot po natin na community ay pwede pong makasali kung ano po yung programang ibinibigay.
Development. At isa dun sa mga programa na sinasabi mo ay yung Garden Edibles Competition.
Oh.
Pwede mo ba kaming bigyan ng background patungkol doon? Sino ba yung mga nakasali doon? Yon.
<laughs> Nakasali po doon ay Gabawan, Anahaw, Bangon, at saka Tabubuan.
<laughs>
Ang nag-champion po ay Progreso Este.
Tabubuan.
Progreso Este.
Okay.
Ang Piwa, ang Pewa?
<laughs>
Pewa nga.
Progreso ST Women Association.
ST Women Association. Sila po yung nag-champion. Then pangalawa po ay ang taga-Tabubuan. Hindi ko na maalala yung mga kasunod.
Ang mga kasunod. Pero lahat sila ay nakatanggap ng consolation prizes.
Lahat sila. At nag-enjoy talaga sila at gusto nilang sumali ulit.
Napag-uusapan na ba ng Chesed Romblon Development, Community Development, yung mga future programs sa ngayon?
Sa ngayon ay wala pang ano, kasi nga sa panahon, dahil sobrang tindi yung init ng araw, tinitingnan din ng pamunuan na kung saan nga kukuha ng tubig na ididilig yung mga tao.
Oo.
Kaya parang hindi muna gardening yung sa ngayong panahon.
So, paano kaya malalaman ng atin po mga nanunood sa ating pong programa ngayon yung mga updates patungkol sa program ng Chesed Romblon?
Kami po ay naglalagay ng posting sa mga barangay. Then, ginagamit din po namin ang social media para mapaabot sa kanila na may mga ganyang programa. At sila na po yung kusang pumupunta dito sa opisina at nagbibigay po ng kanilang mga entry.
So, saan po natin matatagpuan ang office niyo po ng Chesed Romblon?
Ang office po ng Chesed Romblon ay nasa baba po ng Odiongan Foursquare Gospel Church. Pumasok lamang po kayo sa gate na maliit at makikita po nyo ito sa gilid.
May pangalan ba ito?
May pangalan po ito dyan sa may kalsada, sa harap ng library, public library. Kung kayo ay nakatayo sa public library, mababasa nyo po yung signage po ng Chesed Romblon Child Development Center and Chesed Romblon Chesed Development, Community Development.
Okay. So, magkaiba po yung Chesed Romblon Child Development Center at Chesed Romblon Community Development. So, ang Chesed Romblon Community Development ay isang non-government organization na registered ba ito sa SEC, Pastora?
Oo.
Yan, SEC registered. And under nito ay ang Chesed Romblon Child Development Center na at the same time ministry din ng Odiongan Foursquare Gospel Church na ang target naman ay yung mga kabataan. Okay. So, nais po nating batiin ang mga nanonood po sa atin sa live. Sorry. Cassie Ayin. <laughs> So, hello po Ate Ayin. Kasama din po natin si Chrysalis Abrenica, and then Sheena Fabelio at si Gian Andre Magbanua. Todo support itong mga kasama natin na nandito rin naman sa taas. <laughs> Maraming salamat dahil tayo-tayo lang din naman. <laughs> So, napag-usapan nga po namin kanina, since kasama pa natin sa, ano ang program natin? Upper Room, si Pastor Andrew. At kakahatid lang po namin sa kanya pagkatapos lang din ng program. Dumiretso kami sa Santa Fe at pagkabalik namin dito, eh, dito ulit kami.
<laughs> Wala kaming choice kasi nga nabigyan tayo ng, hindi naman sa walang choice. Masaya naman tayo, di ba? <laughs> Na naglilingkod sa Panginoon. Pero yun, maraming salamat sa privilege na mabigyan nga po ng pagkakataon na maipamahagi sa atin pong community yung mga programs po natin. So, meron po kayong nais pong i-share patungkol po sa programs or pwede ba kayong matawagan, matext, anytime, anywhere, ganon?
Pwede po kaming tawagan sa 0946-6834581.
Bagalan mo lang.
<laughs> 0946834581.
<laughs> Sir na. Okay. Personal number mo yan, Pastora Tess, no?
Oo, hindi ko solo ang Chesed.
<laughs> Oo, hindi mo solo ang Chesed. Pero pwede niyo po kaming i-text or tawagan sa number po ng church, 0946-403-4646 o di kaya sa 042-752-5007.
46.
So kapag tumawag po kayo, ang sasagot po dyan ay kami din. <laughs> Kasi kami lang din po yung nandito sa church. So, I hope na tuloy-tuloy po rin po ang inyong pong support sa atin pong programa. Pastora Tess, may nais ba kayong batiin? Wala. Yung mga staff nyo na nasa baba.
Ay, sige. <laughs>
<laughs>
Binabati ko po yung mga staff, si Pastor Buena P. Paminyalan, ang project committee po.
Anong ginagawa ng project committee pala, Pastora Tess?
Siya po yung nag-a-approve ng lahat ng project.
Wow. <laughs>
<laughs> Then, si Ma'am Billy Paminyalan po, ang aming Child Protection Officer.
Officer? Okay. So, anong ginagawa ni Ma'am Billy din naman?
Mas maraming ginagawa si Ma'am Billy kasi pag dumating yung mga bata sa mga bullying, sa mga yung sila ay naaabuso, si parent, ng kapitbahay, o pwedeng magreklamo at si Ma'am Billy po yung mangangalaga sa kanila.
Naabuso ng parents, ng family. Oo. Pwede magreklamo. Wow.
Then yung apat po na caseworker, si Cassie Ayen, si Jel, si Jessa, at saka si Rodeline.
Okay. So, pinataas ni Kuya Love na aming director yung microphone kahit kitang-kita ako sa camera. <laughs> Pero wala yung choice. So, yun. Eh, yung ating bookkeeper at saka ano, mga...
Ang admin staff po namin, mayroon po kaming connect personnel. Walang iba po, si Ate Jack.
Okay.
At ang amin pong bookkeeper ay si John Bess. Ang aming cashier po ay si Chrysalis Abrenica.
Oo. So, tayo-tayo lang din talaga. Oo. Hindi ba tayo nagkakasawaan sa mga mukha natin?
<laughs> Hindi naman. <laughs> Okay, so again, binabati din po natin si Pastora Yeng na nanonood daw from Paniqui. Hello po, Pastora Yeng. Kung kayo po ay mayroon pong mga question or di kaya mga suggestion patungkol po sa ating program, again, maaari po kayo mag-message sa atin pong page, sa ating page, Odiongan Foursquare Gospel Church.
Ito, oh. Yan ang mga tumawag.
And then yan, binabati din po natin ang iba po nating mga viewers. Cynthia Teologo Faa, good morning po. May Peralta, Ruth Joy Talamisan Fornal, Mika C. Montoya, Mika Maika, Cortez May Karin, Karen, Karin, kasi double E, so naging letter, Karin. <laughs> And then, yon. Hello po, good morning po sa inyong lahat. So, ano pa ba ang ating mga pag-uusapan ngayon, Pastora Tess? <laughs> Bukas, sino kaya ang ating aabangan bukas?
<laughs> Si Ma'am Billy.
Ha? Okay, try natin yan. So, kung meron po kayong mga nais po mapag-usapan patungkol po sa atin pong pamahalaan, again, pamahalaan, simbahan at pamayanan, mag-message lamang po sa atin pong Facebook account Odiongan Foursquare. Hindi po sa aking account. <laughs> Hindi kaya po sa number ng church, 0946-403-4646 o sa 042-752-5007. So, dahil wala na rin po tayo mapag-uusapan pa, <laughs> so dito na po tayo natatapos. Maraming salamat po sa inyo pong pagsama sa ating pong programa dito sa Ugnayan, Usapang Simbahan, Pamahalaan at Pamayanan. Good morning po sa inyong lahat.
Good morning po.
Wala ba tayo interview?